So for today's video ay magvo-voice over ako, so dapat ikalmado lang ako. Mahirap na at baka sumabog ang bulkang Taal. Charis! And for your information nga, itong video nga na to ay nung Lunes pa, pero nga anong petsa na ngayon ko pa nga lang na-edit. Pero eto na nga, pagbigyan nyo na dahil na-edit ko naman na, huwag na kayo magtampo roro. So eto na nga yung chika mga ante. So nandito nga kami ngayon sa park para nga magtayo kami ng stall dahil nga mga 4th year student kami. So understood, ay isa to sa mga requirements namin para makagraduate. So pagkababa nga ng stall namin ay dumiretso na nga kami bumili, and yung pinaglagyan ng stall, yun na rin yung pinagsakyan namin para papunta doon sa bibilihan namin. Syempre. O, di ba? Ang saya-saya, pak na pak naman yung pagtawa namin dyan bawat isa dahil akala namin ay magiging successful yung pagbebenta. O, napatanong ka kung bakit parang hindi successful. Mamaya sasabihin ko kung bakit. So ngayon, eh, mamili muna tayo dahil nakarating na kami dito sa may Robinson. Ayan, pumunta nga muna kami dito sa binibila namin ng packaging para sa aming product. Kaso, Diyos me, wala dito yung packaging namin. Ay, nagagalit na si Self. Ikalma mo, Self. O, syempre, dahil wala nga yung hinahanap namin dyan, edi umalis na rin kami dahil wala naman kaming gagawin doon. So, dahil nauuhaw na ngayon mga kasama ko dahil 12:10 yan ang katanghaliang tapat at nag-iinit na rin yung bumbunan ko sa sobrang, ay, galit ko sa'yo talaga. Charis! Kaya ayan, nagmalamig na buko na muna sila para naman lumamig-lamig ang mga ulo ng bawat isa. At dahil nga hindi ako bumili, kaya nilibre ako ni Jom. Yes. Sinabi ko naman kasi na hindi ako bibili dahil may baon akong tubig, so hindi nila ako hinayaan, ako lang yung wala. Kaya ayan, nilibre ako. Ay nako, malaki na utang ko sa'yo, Jom. So, yun nga, nakainom ako ng buko kaya nga medyo fresh-fresh na rin yung isip ko ng time na yan. So, ayan, lumibot nga muna ulit kami dahil hinanap namin yung ibang part ng mga bibili namin sa mga ingredients and raw materials. Grabe yung init, yung mga pagod, yung mga hirap sa sakripisyo, tapos ganun lang. Naku, papayag nun. Charis. So, ito na nga, nakapunta na nga kami dito sa may bibila namin ng mga glutinous rice dahil nga ang tinda namin ay palitaw. And doon nabili na namin lahat sa palengke. Syempre, alis na ulit kami dahil iba naman yung bibili namin. So, yun, sobrang init talaga ng mga oras ng mga panahon na yan. Dumiretso nga kami dito sa may Kit Ellery, yung mga tindahan ng chocolate. Tapos nakalimutan ko kung ano nga pala yung bibili namin dyan. So yun nga, di ko na alam kung ano yung binili namin ng time na yan. Ayun, nakita ko pala, keso pala yung binili namin. O, pagkatapos nun, lumarga ulit kami. Tapos dumiretso naman kami dito kay Masway. Bit-bit ng mga pakabigat, ng mga glutinous na to. Tapos iba pang mga gamit. Iniwan na namin doon sa may baggage yung mga gamit namin. Tapos pumasok na kami. Tapos hinanap na namin yung mga gagamitin na yung mga bibilin talaga namin para doon sa product namin. So, and then, after that, dami naman ante. O, edi sumakay ulit kami dito sa may kolong-kolong na napakainit. Tapos sinagupaan ulit namin yung init ng araw. Tapos ginanon-ganon mo lang. Charis. And after that, nung nabili na namin lahat ng mga kailangan namin, eh bumalik na kami doon sa bahay ng kaklase ko para doon kami gumawa. Grabe, that day sobrang pagod talaga ang bawat isa. Tapos, dayon na nga, nandito na kami sa bahay ng kaklase ko kala Carla. So, namahinga muna kami, naupo muna kami dahil nga sobrang init. Tumapat muna kami sa electric fan that time and nanood ng TV. Tapos, si auntie yung hilaw na vlogger, eh, inayos muna yung gamit dahil gulo-gulo nga yan. Ayoko naman may nawawala ako tapos uuwi ako tapos may nawalang isa. Naku, hindi matatahimik ang kaluluwa. Mga bandang alas 3 that time, nakakain na rin kami, nakapahinga na rin kami, and sisimulan na nga namin gawin yung product namin. So, ganyan nga kadami yung binili namin glutinous rice. Ganyan kadami binili namin glutinous rice, tapos hindi ka bibili?
Charis! Pagkatapos namin alisin yung glutinous rice, ay sinimulan naman namin ayusin tong mga pinamili namin doon sa another plastic. Tapos, silipat namin yung mga gamit kung saan siya nararapat. Parang yung gusto kong gawin sa'yo. Ay, charis! Bago pa ako ma-high blood, ay simulan na natin gawin tong palitaw na to na matapos na. Dito nga kami gumawa sa labas ng bahay nila Carla para nga malamig tapos maluwag nga yung pwesto. And after nyan ay mekos-mekos mo lang tapos mamaya niyan ay okay na. Nakapitong layer nga kami ng gawa sa 1 kilo ng glutinous tapos ayan sinimulan naman namin gawin yung packaging namin. So ayan, di ba? Ang saya-saya, gumagawa kami. Ang dami namin ginagawa. Busy-busy ang mga person. Pinaghandaan talaga namin yan kasi syempre ang daming bibili, di ba? Iba't ibang uri ng tao yun, ante. Tapos bumalik na nga kami dito sa may stall namin para nga ulitin, ayusin. Kasi nga iniwanan namin to kanina ng ganun-ganun na lang. And pagdating nga namin ay sarado na nga yung ibang stall. Mga sarado na nga yan mga ante kasi nga eh hanggang alas 5 nga lang dapat talaga kami magbibenta. Eh anong oras na niyan? So yung iba nga niyan sa grupo is nung Monday nagbenta, so dapat kami ay Tuesday, ang first day. O di ba sa sobrang sipag namin sa buong isang araw, yan talaga yung pinagtutukan namin ng pansin. Dito talaga dapat kami pupwesto. Ayan, o di ba ang saya-saya, ang ganda-ganda ng pwesto namin, ang daming taong dadaan, ganun. Kaya ayan, para kinabukasan ay prepared at maayos na ang lahat, sinimulan na rin namin ilagay yung dapat ay pambubong namin para syempre bukas ay magtitinda na lang kami. Napakaganda sana ng kitaan kung dito kami talaga nakapwesto. Kaso kinabukasan, pinalipat kami dito sa eskwelahan. Diyos mio, mga estudyante ang pagbebentahan. <laughs> Knowing na dito rin kami nagbenta ng Entrevaganza ng mga nakaraan kong vlog. So as usual, alam at natikman na nila yung mga product namin. Sino hindi ma-high blood? Charis, o siya, hanggang dito na ating vlog. Kaya bumili na kayo sa amin. Thank you for watching!